Ito po ang balita ngayon. Habang kasagsagan daw ng malakas na ulan diyan sa Metro Manila at um, malakas din ang agos ng Ilog Pasig, ay nawala daw po sa kontrol yung driver ni Tambaloslos at nahulog po siya dyan sa Ilog Pasig. Ayan. So ngayon po ay uh, natagpuan na lamang po ang kanyang uh, siya, ewan ko lang kung buhay, natagpuan daw po siya doon na sa Manila Bay. <laughs> Sana sa West Philippine Sea na lang sana natagpuan. At yan po yung hindi natin alam kung uh, uh, kung uh, wala na po akong impormasyon kung uh, natagpo ang uh, malamig na <laughs> malamig na penguin or uh, <laughs> hindi ko alam. Basta uh, malakas daw po ang ulan, rumaragasa din daw po yung Ilog Pasig. Nawala sa kontrol yung uh, yung uh, sasak- sinasakyan ni uh, Tambaloslos. Ayon, nahulog sa Ilog Pasig. Ayan, inuulit ko lang po, siyempre para maintindihan po ninyo. At uh, yun nga po sinasabi, na natagpuan na lamang daw po siya doon sa uh, Manila Bay. Ayan, pero wala, hindi, hindi po yan ang topic natin. Ang topic po natin ngayon dito ay uh, ito pong mga subscribers ko. Uh, dahil nga po sa halos lahat po ng uh, ng uh, buong uh, Pilipinas ay sakop po ng Bagyong Kristine. At uh, kagaya po ng sinasabi ko kahapon, ay uh, mag-ingat po kayo at uh, kung hindi rin lang po kailangan na lumabas, huwag na po kayong lumabas dahil po dito sa leptospirosis. Kung lumabas man po kayo ay magbuta po kayo. Ayan. Para sa ganun ay siguradong uh, uh, hindi kayo ma, uh, ma hindi nyo matsimpuhan yung uh, uh, virus na leptospirosis. Ayan po. So ingat po lagi, lagi nga dobleng ingat po lagi. Mayroon man pong bagyo o wala, lagi po kayo mag-iingat. Yan lang po ang uh, mahigpit pong uh, pinagbibilin ko sa inyong lahat po ng mga subscribers, followers at mga viewers ko na rin po. At uh, uh, ano ba yung uh, topic natin? Ay ito po, nananawag, nananawagan na po si Ate Linlin uh, Robredo na kung sino ang pwedeng tumulong dyan sa Bicol ay uh, talagang apektadong apektado na po yung, uh, yung Bicol at uh, talaga namang uh, bubong na lang po yung nakikita doon sa uh, mga bah- kabahayan sa, sa taas ng baha.
O ay, nasaan ba, Ate Lenlen? Nasaan ba yung mga Ako Bicol Party List na yan? Ba't hindi nakikita? Ah, di ba? Yan po yung sinasabi ko. Boto kayo ng boto dyan sa mga Ako Bicol Party List na yan, wala namang naitutulong. Nandiyan sila sa B G C, nagiinuman. Ah, di ba? Nandito, nagpapakasasa sila dyan sa, sa B G C. Ayan. Oh, tapos yung mga kababayan nila, naglalanguyan na dyan sa Bicol. Ganyan po yan. Oh, di ba? Ah, sige, iboto nyo pa yan, mga Ako Bicol Party, Party List na yan. At uh, para para kahit pa paano ay uh, na kung wala, kung hindi pa kayo nadadala, sige, iboto nyo pa yan. Mga party list niyo dyan sa Bicol na yan, ang mga hunghang. Guys, Zaldy Co na yan, di ba taga Bicol yan? Nasaan? Nandyan. Nagbabangag kasama itong uh, si Kwan. Kasama ito si Bangag. Di ba? Sa sarap ng buhay ng mga yan, kala nyo. Sige, boto pa more. Para sa ganun ay uh, matauhan na kayo. Tapos ngayon, si, uh, hindi hindi naman poli, politika itong si uh, politiko itong si uh, Lenlen uh, Robredo, si Ate Lenlen, ayan, nananawagan ng tulong. Di ba? So, limpak-limpak ang pira ng uh, Ako Bicol Party List para maintindihan nyo. Pero saan sila? Sabi ko nga po, nagiinuman. <laughs> See? Ganyan po yung mga bangag. Ayan, at uh, kaunting-kaunti na lang po, marireach na po natin yung one hundred thousand subscriber. Kaunting-kaunti na lang, kaunting kimbot na lang, marireach na po natin. At uh, para po maipakita natin dito sa mga honghang na mga politikong mga kawatan na ito, na kahit hindi ako politiko, ay kahit pa paano ay makakatulong ako dito sa mga kababayan ko. At ayun ang gustong-gusto ko na pong makarating natin yung one hundred K subscriber natin. At uh, ganun din po. At uh, ulitin ko lang po na baka po magorgor itong ating uh, Verana Live Studio T V channel, ay uh, ngayon pa lang po mag-subscribe na kayo doon sa Jun Verana Vlogs. Ayan po, nandiyan po sa screen. At uh, para po may magamit tayo. Magorgor man ito o hindi, o ano man ang mangyari dito, ay may magamit po tayong channel. Yun na nga po na nakikita niyo po dyan sa screen. So subscribe na rin po kayo dyan. At uh, para para mayroon po tayong alternate uh, channel kung sakalit gorgorin nila itong ating channel na ito.
So, konting-konti na lang po at uh, marireach na natin yung, uh, uh, yung ating kailangan. At doon po sa mga bago nag-subscribe, maraming maraming salamat po. At uh, naiintindihan ko naman kung uh, kakaunti yung mga viewers natin kasi nga po ito, kabi-kabila po ang bagyo. At uh, sakop lahat itong uh, Pilipinas ng uh, lahat na halos ay uh, apektado na. Uh, may mga talagang totally wreck yung mga kabahayan nila. At uh, lalo na po dyan sa Bicol, tanggal na mga bubong nila, binaha pa sila ng uh, talagang hindi basta baha, kundi talagang napakalalim na baha. At makikita niyo naman po sa footage doon sa balita na bubong na lang po yung nakalu- nakalitaw sa kanilang mga kabahayan. So, yun po yung uh, pagkakaiba dito sa akin, sa lugar ko, na kahit anong uh, kahit anong dilubyo ang dumating, hindi ko mararamdaman. Ay wala wala po akong kalam-alam dahil na, na, napakatihi, napakatahimik dito. Wala po akong alam, maging uh, sa kwan, maging uh, nabalitaan ko na lang at saka nung mag-open ako ng uh, television, uh, nakita ko na lang yung balita na ganyan. Pero uh, honestly speaking, wala wala po talaga akong alam, ni, ka, ni katiting na hangin, wala po akong naramdaman. So ibig sabihin po, dito yung uh, lugar na, ito po yung lugar ko na talaga namang pinili ng ating Panginoon kung saan ko po pwedeng ilagay, kung saan ko kayo pwedeng uh, patirahin, kung sakasakali mat dumating yung dilubyo, dumating yung gira, dito po kayo titira sa akin lahat. Yun lang po mga subscriber ko. Yung po hindi ka subscriber ay uh, doon na lang po kayo kay uh, uh, Bangag Sumiksik. Di ba? Uh, total, malaki naman po yung uh, bahay niyo dyan. O, ay di, sumiksik na lang po kayo dyan, yung mga hindi ko subscriber. At, uh, pero kung magsusubscribe kayo sa channels ko, Verana Live Studio T V, ay dito po, welcome ko yung lahat dito. Ganun lamang po yun. Wala po, ni katiting, wala po ako naramdaman dahil uh, unang-una, walang bubong itong uh, tinitirhan ko. Ah, ilang pa na ito? Ah, ilang, uh, masasabi kong ilang sukat ng isang bahay, kung ilan yan. Napakarami po ito. Ito ay bini, binild ng uh, sampung taon pong, uh, sampung taon pong ginawa ito. Imagine niyo. <laughs> Oo. See? Sampung taon. At uh, noong kwan nga, uh, nagka, kwan lang, Nag, uh, tawag ito, nagbakbakan lang yung paggawa nito, yung COVID, yung nangyayari yung COVID na yan. Kasi ang pagkakaalam ko, marami pang darating na mga dilubyo na hindi lamang po COVID. Kaya pinapaspasan ko na po para ma magawa po lahat ito para ma-accommodate ko kahit na kahit na po uh, three hundred thousand na mga uh, tao ang pwede kong i-accommodate dito sa luwang po nito. At uh, yun, sabi ko nga, sampung taon ginawa ito. So yun po ang wala, wala siya, walang, uh, ya, hindi ako politiko, hindi rin ako pastor, pero nakapag-build up ako ng ganito. So yun ang uh, malaking, uh, malaking uh, tawag dito, malaking uh, achievement ko sa buhay, itong ganito. Pero ginawa ko po ito hindi po para sa akin. Talaga pong inilaan ko ito doon sa mga taong uh, kung sakasakali ay para ma, uh, maiiwas ko sa tiyak na kamatayan. So dito po, pag nandito kayo, wala na po kayong kamatayan. Ano ibig ko sabihin na walang kamatayan? Aba, hindi kayo ma, hindi kayo magkakaroon ng uh, virus dito. Hindi rin kayo tatamaan ng uh, ng uh, bala rito. Dahil unang-una, ay wala pang uh, kahit anong bomba ang ibagsak nila dito, ay hindi po nila matitinag to. Hindi po, <laughs> wala pong, uh, wala pong pwedeng tuminag dito. At uh, yun po, at uh, talagang kwan, pasama na po na pasama ang mundo. Sa totoo lang po. Kaya yung pong uh, matagal ko na pong panahon na sinasabi ito. Uulitin ko lang na naman po. Ano mang dilubyo, ano mang gira ang darating, ang matitira lang dito itong mga subscriber ko. Tandaan ninyo at it, itaga ninyo yung bunbunan ninyo. Kaya, kaya pala binild up ko ito dahil mayroong purpose. So, ibig sabihin, ay uh, hindi ko po kagustuhan ito. Ito po ay lahat. Lahat po ng ginagawa ko at lahat po ng mga gagawin ko, kagustuhan po lahat ng ating Panginoon. Wala po akong alam. Lahat po yan ay kagustuhan ng ating Panginoon. So, uh, maraming, uh, maraming nagtataas ng kilay. Pero sige lang, wala nang problema. Kasi, ang pinanghahawakan ko na lang talaga, yung uh, <laughs> noong uh, gumawa si Noah ng barko diyan sa, ta- sa tuktok ng bundok, pinagtawanan at sinabing siraulo. <laughs> Di ba? Pero nung dumating yung uh, mga laksa-laksang uh, bulto-bultong tubig na hanggang sa nagunaw ng mundo, iyon ang mga nakalibre, yung mga pinasakay ni Noah, mga kung ano-anong mga hayop at mga, yung ibang-ibang tao rin na naniwala sa kanya. Yung mga hindi naniwala sa kanya, ayun, nung dumating yun, nung uh, dumating na yung tubig, ay naglalanguyan lang sila na parang mga ipis hanggang sa nalagutan na sila ng hininga. Ayan. So, ganun lang po yun. So, ika nga, walang, <laughs> walang, walang basagan ng trip, ika. <laughs> Di ba? So, kung ano man yung binild up ko rito sa ilalim ng, uh, sa ilalim ng bundok, ha, <laughs> walang basagan ng trip. Ayan. At uh, sabi ko nga po rito, kayang i-accommodate ang uh, three hundred thousand o two hundred thousand. So, kung one hundred thousand lang tayong mga, kayong mga subscriber ko, naku, maluwag na maluwag kayo rito. At sinabi ko naman sa inyo, pag nandito kayo sa akin, nandito na lahat. Wala na kayong poproblemahin. Para ano pa? Na ang pangalan ko ay nasusulat sa banal na kasulatan. At yan po, yung pagka pinakita ko na po yung cheque na magiging uh, premyo doon sa ating gagawing uh, gagawing uh, raffle draw, ay tatakpan ko lang po yung pangalan ko muna. Yun na lang po ang apelyido ko. Ayan. So, uh, pagka malapit na po mag one hundred thousand, papakita, uh, gagawin ko na po yung cheque, papakita ko po rito sa inyo yun at yung mapapanalunan nyo. At, uh, siyempre, hindi ko muna, ang makakakilala lang po doon sa tunay kong pangalan yung mananalo. Yan kasi siya, siya magre-receive ng cheque. Diba? So, ganoon lamang po. At uh, ako naman ay uh, nagsasabi lang kung ano yung uh, idinidikta sa akin ng ating Panginoon, yun lang naman ang sinasabi ko. Pero kung sa akin lang, wala akong masabi. <laughs> Dahil uh, wala naman talaga akong uh, uh, sasabihin. So sabi ko nga, ano man yung lumabas sa bibig ko, ay uh, lahat po yan ay dikta ng ating Panginoon. Basta po dito ngayon, nar- naramdaman nyo na na kung i-analyze po ninyo, hindi, wala pa po ba kayong uh, nararamdaman? Kaunting kibot lang ng bagyo, baha. Di ba?
Yung dating, uh, yung dating hindi binabaha, ngayon, grabe na. O dyan na lang, huwag na natin pag, pag-usapan yung kung saang lugar. Dyan na lang sa Metro Manila. Noong araw po, wala kang mababalita ang baha. Kasi una, nung uh, dyan nga sa Tondo dati, isang linggo na nag-uulan. Na yun nga kung inyong uh, i-research na naglakad po na naka, nakatapak itong si Imelda Marcos dyan sa Tondo. Dati, naglakad po. Isang linggo po yung ulanin. Pero hindi po binaha ng ganyan. Ha? Wala pong baha. At uh, yun nga po, doon sa mga sa mga matatanda na dyan, alam ko ma marirecall ninyo yon. Naglakad po si Imelda dyan na nakatapak sa Tondo. Ayan. O ngayon, nasaan ang Tondo? Wala na. <clears throat> Pag umihi yung daga, baha na. Malabon, pag umihi ang ipis, baha na. Saan pa? Quezon City. Yan. Lalo na dyan sa Araneta. Uh, Araneta Boulevard na yan. Santa Mesa na yan. Oh, di ba? Diyan sa may uh, uh, Shaw Boulevard, diyan sa may uh, uh, Rizal College na yan. Oh, umihi lang may langaw, baha na. Lahat baha na. Hindi pa, hindi pa ba ninyo napapansin yan? Ibig lamang sabihin yan, ha? Lahat yan, matutuna, matutunaw lahat yan. Ang matitira lang, sinasabi ko nga, itong lugar na binild up ng ating Panginoon para dito sa mga subscriber ko. Yan ang tandaan ninyo. At itaga nyo yan sa bunbunan nyo, sabi ko nga kanina. Maniwala kayo sa akin, matutunaw lahat yan, mawawala lahat yan mga yan. Malabon, ilang taon na lang, mabubura na sa mapa yan. Tondo na yan, wala na rin, mabubura na lang yan, lahat yan sa mapa. Napakarami na nating naburang, nabura sa mapa. Oh. Yan na lang uh, kwan dyan sa Pampanga, sa Masantol. Di ba? Sa mga kalumpit na yan, hindi ba yung uh, konting baha, konting uh, ulan lang, baha na. Wala na, mabubura na rin po yan. Ah. Ito na lang. Pagkasyahin na natin itong uh, uh, kung ano man yung ititira sa atin ng ating Panginoon, at least nandito na tayo. Nakapag-build up na ako para sa inyo. Ganun lamang po yun.
So, uh, siguro ay uh, sikapin na lang po natin na kung mag-subscribe kayo din sa Verana Live Studio T V, isalin nyo nang isubscribe yung John Verana Vlogs na nandyan po sa screen. Ayan. Para may magamit po tayo pagdating na ma-reach natin yung one hundred K subscriber. At uh, hindi po natin alam, baka gurgurin itong uh, ating channel na ito. Ay wala po tayo communication maliban doon sa John Verana Vlogs. Ayan. Muli po, itinataas ko ang aking mga kamay sa lahat po ng may mga sakit ko mga subscriber, may mga problema sa buhay. Sana, Panginoon, ay tanggalin mo na po lahat ang mga nagpapahirap sa kanilang katawan. Maraming salamat, Panginoon, at uh, siyempre, ano ba yung lagi kong sinasabi? Mahal na mahal ko kayong lahat.